Kamusta mga ka-explorer? Ako si John Gold TV at sa video na to, pag-uusapan natin ang 5 pinakamapanganib na lugar sa buong mundo. Mga lugar na siguradong hindi mo gugustuhing puntahan kahit pabayaran ka. Kaya bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga ganitong content. Tara na, simulan na natin! Number 5, Death Valley, USA. Unang-una sa listahan, Death Valley sa pagitan ng California at Nevada, USA. Ito ang pinakamainit na lugar sa mundo na may naitalang temperatura na 56.7 degrees Celsius. Sa tindi ng init, pwedeng ma-dehydrate o mawalan ng malay ang tao sa loob lang ng ilang minuto. Maraming adventurer na ang naglakas loob pumunta rito, pero hindi lahat ay nakabalik ng buhay. Kaya kung plano mong pumunta dito, siguraduhin mong may dalang sapat na tubig at kagamitan dahil sa Death Valley, hindi ka lang tatamaan ng araw, baka pati ng kapahamakan. Number 4, Mount Sinabung, Indonesia. Ang susunod naman, Mount Sinabung sa Indonesia. Isa itong aktibong bulkan na paulit-ulit na pumuputok mula pa noong 2010. Kapag sumabog ito, naglalabas ng abo, lava at toxic gases na umaabot hanggang 10 kilometro ang taas. Maraming barangay na ang winasak ng pagputok ng bulkan na to at libo-libong residente ang lumikas. Kaya hindi mo gugustuhing mapadpad dito kapag nagparamdam na si Sinabung. Number 3, Ilha da Queimada Grande, Brazil, Snake Island. Kung takot ka sa ahas, huwag mong kahit isiping pumunta sa Snake Island sa Brazil. Tinatayang may 1 hanggang 5 ahas kada metro kwadrado sa isla na to. Karamihan ay Golden Lancehead Viper, isa sa mga pinakanakamamatay na ahas sa mundo. Isang kagat lang, pwedeng ikamatay ng tao sa loob ng ilang minuto dahil dito, bawal ang ordinaryong tao na pumasok sa isla. Tanging mga siyentipiko lang na may pahintulot ng gobyerno ang pwedeng pumasok. So yeah, definitely not your next travel destination. Number 2, Lake Natron, Tanzania. Sa unang tingin, parang ordinaryong lawa lang ang Lake Natron sa Tanzania. Pero huwag kang magpaloko. Ang tubig nito ay may sobrang taas na alkalinity at temperatura na umaabot ng 60 degrees Celsius. Ang sinumang hayop na maligaw at lumusong dito ay namamatay at nagiging parang bato dahil sa kemikal na reaksyon ng tubig. Kaya tinawag itong Deadly Mirror Lake. Kasi literal, kaya ka nitong gawing estatwa. Number 1, The Danakil Depression, Ethiopia. At sa ating number 1, Danakil Depression sa Ethiopia. Tinagurian itong the cruelest place on earth dahil sa sobrang init, toxic gases, at asido na lumalabas mula sa mga geothermal vents. Ang temperatura rito ay halos 50 degrees Celsius araw-araw at may mga lawa ng sulfuric acid na kayang tunawin ang balat ng tao. Kahit ang mga satellite at drone ay nahihirapang mag-operate dito dahil sa matinding kondisyon. Sa madaling sabi, parang surface ng ibang planeta.